Hindi ko pwede lakasan eh. Baka sa
Ayan.
Babasa si Pastor Noli.
Oh. Ayan ang kasalubong natin dalawa. Tindi oh, mabilis yung isa oh. Oo, oh, yan.
Yan, gaano malaki.
Bilis.
Gaano malaki.
Ano?
Kaya pwede maglakas, babasa si Pastor Noli.
Oh.
Dahan-dahan lang.
Oh, Pastor Noli, lingon ka dito. Lingon lang ah, walang gagalaw.
Walang gagalaw, lingon lang.
Lingon, oh. Yan. So,
Ayan o.
punta kaming Bombong, galing kaming Kinagatan. Yan oh. At ang aming driver, yung
Bago na nakasakay sa bangka.
pogi, poging predikador ng Kinagatan. Okay. Dito ulit tayo oh.
Tara, dala tayo ng payo.
Ayan oh. Tutumbukin tayo oh. Ayan oh. Oh, di ba? Bilis niya rin oh, siya lang mag-isa. <laughs> Ayun, doon kami pupunta sa kabilang ibayo. Ito po ay uh, Lake of Tiberias or Lawa ng Gennesaret at uh, Sea of Galilee. Tatlong pangalan niya eh. Tiberias, Gennesaret at uh, Galilee. Yan, kasama ko po si si San Pedro ang nagtitimon, si San Pedro. Yan. Saint Peter. Kasama ko dito sina Santiago, Juan at si Tadeo. Yan. Siyempre, doon kami pupunta sa Bombong, galing kami Kinagatan.
Ah, may hangin na naman eh. Sa ganyan, hangin yan.
At ito yung mga fish cage ni Kuya Jun.
Oh, hangin. Wala na, sira-sira na.
Sira-sira na.
Oo, hindi ko pa naayos.
Yan. Kaya kailangan pa ng ano niyan. Yan, ito ba Pastor Diar yung sinasabi mong ibebenta kay Bilyar?
Opo.
Yan.
Kahit mga isang hektarya lang.
Isa hektarya lang, no? Mga one hundred per square meter.
Baka tayo ma...
Ha? Yan. Ayan, oh. Yan ang lugar. Okay.
Gandang paliguan yan.
Ayan.
Kami isa lang ano rito.
Tawag dyan? Tawag sa bangka.
Kaya, kaya walang katig dito sa kabila, oh. Walang katig, oh. Wala. Bakit? Dito lang ang katig sa kabila. Dahil dumadaan po yan sa highway nila sa fish cage. Pag kinabitan tong kabila, sasabit sa mga lambat ng fish cage. Yun. Para kasya. Kaya malapit na kami sa pier ng Bombong.
Doon na tayo sa tapat ng church.
Ah, doon na.
Nasa tapat.
Yan. So, hindi pwedeng bilisan, no? Pag binilisan mo dyan, eh.
Mababasa, mababasa si Pastor Noli.
Hindi, pwede bilisan. Para bagong paligo si Pastor Noli.
<laughs> Dapat pala sa uli.
Ha?
Kaya lang may picture pa sa uli.
Bagay. Nandun na sila, no?
Kaya binabalik na sina Pastor Manny at saka si
Oh, Pastor Billy.
Mauna pa tayo kay Pastor Billy.
Yan, no? Ilang minuto kaya ang takbo natin? Limang minuto na.
Oo.
Five minutes.
Wala kasi nga, apat na minuto lang eh. Sa hindi tayo makapaglakasal, babasa.
Ah, uh, yan po, oh, water lily, oh. Oh. Okay. Makikita natin dito kung mga ilang minuto tayo maglalakbay. Aabot siguro ng mga seven minutes. Yan.
Ito tayo sa tapat.
Galing, no? Lawak ng mga ito, oh, mga fish cage, mga palaisdaan. Yan po yung mga ano yan, tilapia. Meron ditong bangos.
Sa ano, sa Pispan.
Fish pond.
Kung mapupunta ka rito ng Sabado, dadalhin kita sa may bang. <laughs>
Ah, sige. Kasi hindi ako makakarating eh.
Dami lang siya eh.
Hindi ako makakarating ng Sabado.
Ah, hindi ka. Ah, linggo talaga.
Linggo lang, oh. Kaya hindi tayo makakapunta sa fish cage. Meron kaming ano eh, camp ng Sabado.
Ah. Yan, dito na tayo sa Bombong.
Oh. Ayun, oh.
Yan ang church natin, tapat niya.
Itong tapat na ito ang church. Yan, oh.
Saan tayo dadaong dyan?
Yan.
Ayan, sa may hagdan.
O, ayun.
Ayan. So malapit na po kami sa bayan ng Capernaum. Dito po sa tabi ng lawa ng Galilea. Ayan. Capernaum. At uh, dyan nagsimulang mangaral si Jesus sa Capernaum. At ang unang unang
Ay, sira ang tulay. Baka masilot kayo. Sila, sira pala ang tulay.
Sira ba tulay?
ang unang himala, ayan po ang tulay.
Eh, subukan ko lang muna.
Ingat-ingat lang po. Ayan. Tingnan natin kung kaya.
Kaya, oo.
Yung kaya.
Oh, kaya, kaya.
O, sige. O.
Una-una po. Una-una.
Wala, Kuya Resi.
Una na kayo.
May hawak ka naman na ito.
Kaya baka malaglag yung cellphone ko.
Sige. Tingnan natin si Kuya Rizzy. O, nakaya.
Dahan-dahan lang.
Nakaya siya.
Yan, hawak dyan. Ayan.
Kaya si Kuya Rizzy, oh.
Yan, si Pastor J R naman.
O, tingnan natin si Pastor J R. Kung ano. Lalabas to sa T V.
Kung marunong lumangoy.
Ayan.
Ayan.
At siyempre, susunod, si Pastor Noli.
Pastor Noli. Yan. Kayo naman po.
Oo nga. Mamaya na pagtapos niya, no?
Sa may tatali, Pastor.
Dito na lang.
Oo, dito na lang.
Oh. Ayun.